So, align muna kami ng speaker kasi alis align. Ayan o. Wala na position na maayos. So, nag-upgrade lang kami ng sub. Binili namin na kanina lang. So, 4 pieces by Denz Soundworks ng Iloilo. So, yung gumawa kay El Star, yan yung gumawa ng box nito. So, big shoutouts kay Boss Dennis Negosyo. So, dito kami ngayon sa may Tiring Cabatuan, Iloilo. So, nag-sound check kami ngayon. Dalawang mid-high lang and then dalawang mid-high lang and apat na sub. Tapos yung na-load na speaker is Battle 15. So, Battle 15. And ara si Boss Jimar. <laughs> Boss Bebe, Bebe. <laughs> So, ito yung gamit namin sa amplifiers. So, ito yung amplifier namin, Anchor Tank na CA50, ano din ang Inter M na 1000 watts and Crown na CA250 o ano to, 2 channels na tiga 500 watts or 250 watts. So yung processors namin is yan, dalawang crossover para sa sub. Ito display lang, pero next i-set up ko din to. Isang EQ sa sub, isang crossover sa mid, isang equalizer sa high, mid high and maximizer. So yan. So yan yung setup namin. Tapos ito yung sa sub namin. Ayan. So ayusin muna namin yung speakers bago namin i-sound check. So ito yung mga unang box namin, gawa ni GBLM. So ayan, 1000 watts yung nakaload dito. Dati, Battle 15. Tapos pinalitan namin ng 1000 watts kasi may bagong box na kami. So ayan. Sound check muna kami. Ang trabaho na.
Gago.